Sabaw, tatapon, dahan-dahan.
Dahan-dahan na nga.
Sabihin naman pala, bago pa lang po nagdadrive yan, no? Napakakaskasera. Gusto, ubusin yung tulin ng e-bike. <laughs> Ayan, nagkakaubos na mga lodicakes. Di ba nung nakaraan nag-post tayo ng mangga? Ngayon, i-deliver na natin ngayon yung mga ano, order na manggang hinog. Guys, halos ano lang to ha, halos isang puno lang sa order ng ng maramihan. Ah, uh, hindi namin kayo <laughs> mabibigyan ng maramihan. Kasi halos ilang harvest to? Dalawang harvest ano, sa pagpapahinog.
Hmm.
Hinahihinog lang. Pang dito lang siguro sa barangay <laughs> namin, yung mga nag-order. Yun lang siguro yung mabibigyan namin dito. Eh, isang kilo na. Anim na piraso. For only sixty-five. Napakamura na, di ba? Tapos ang tamis pa. Alam nyo ba guys, yung anak ko maliit na yun, oh. Ayun, oh. Inuulam pa niya to. Sobrang tamis. Mamaya papakita ko sa inyo yung puno ng, yung kinukuha na namin ito. Hmm? Sobrang isang guhit. Okay lang.
Okay lang. Okay lang kahit sobra.
Ay, tama lang.
Gawin mo animan.
Ayun no. Ayan, isang kilo.
Gawin mo animan. Mili ka ng pang-animan.
Ha?
Gawin mo animan.
Ano man?
May sobra po isang kilo. Ubusin niyo na.
Guys, isang kilo na lang. Oh. Oh. Paano lang po yan? seventy. Tingnan mo. one and one fourth. Ayan, oh. seventy na lang po yan. Ano to? Ang laman nito ay two, four, six, seven. Pero huwag na, kay mama ko na lang kaya.
Ah.
Ito yung mga reject. Ito, i-deliver na namin tong apat. Saan muna tayo? Ha?
Dito kay Ate Tess.
Uy! Go! Apa! Dalawang kilo. Ate Edna? Hi. Hello po.
Dala dalawang kilong mango po, one thirty lang.
<laughs> Po ng, maganda po ng customer namin, no?
Ikot na ko muna palibot.
Hello.
I-upload natin mamaya. Tama ka talaga niya, Ate Edna.
<laughs>
Okay lang ba?
Okay lang yan.
Maganda ko ako.
Thank you.
Ha?
Eh, naligaw na naman kami ulit. Iba pala ulit. Hindi pa,
Parang, parang hindi kami taga rito.
hindi pa pala dito yun. Ba't pa atras?
<laughs> Ayun guys, no, pa-atras pa yan.
Ba yan, paatras.
<laughs>
Saan daw? Hindi, diretso pa. Saan mo tika tayo?
Marami na siguro kinikita sa ano to.
Sana nga pa, marami na. Parang hindi na kami magtinda na ito.
<laughs>
Papakawayin mo naman. Ha?
Saan mo na?
Alam sa tayo.
Sa Ricardo, bibili ko ng tape.
Ama ako?
Hindi, maiwan ka. Siyempre, kasama ka, nakasakay ka, anak ng ina.
Ayun na, ang ulam.
Ay, pala pang ulam mo, bibi. <laughs> Itik.
So guys, pauwi na kami. Oh. May paulam pa sa huling deliver. Yung mahigit one one fourth na i-deliver namin dito kila mama. <laughs> Bye-bye! Pauwi na kami. Ayan yung bagong driver namin, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Paganda.
Yung uwi naman, totok na totok.
<laughs> Kasexy pa, oh.
<laughs> Nakita mo yung mga pores.
Puro taba. Left and right, bago pumasok, baka mabangga tayo. Oy! Tatapon ng sabaw.
Dito tayo dadaan. Dito tayo dadaan.
Tatapon ng sabaw ng tinola.
Dito tayo.
Pauwi na kami, guys. Ubos na yung benta namin, yung tinda naming mangga. Napakabilis na ubos.
Ay, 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 ay.
O, mawa ka na. Son.
Hawakan mo yung anak mo.
Son, mawa ka.
Ikaw humawak sa kanya.
Ay, nahawa ko naman siya.
You out of your mindset.
Son, kaway ka. <laughs> Hindi rin siya makakaway.
Ay, dire-diretso. Tumingin ka ba?
Tumingin, nag-flasher pa nga ako. Wow, flasher.
Yung kasalubong mo, dire-diretso. Parang walang hintuan.
Sino ba?
Yung nakasingit. Yung sabaw, tatapon, dahan-dahan.
Dahan-dahan na nga.
Tumingin naman pala, bago pa lang po nagdadrive yan, no? Napakakaskasera. Gusto, ubusin yung tulin ng e-bike. <laughs> Oo, oh, preno.
Alam mo kasi nakapaligta.
<laughs> Bubusina ka.
Layo-layo na.
<laughs> Ayan ah.
Saan tayo?
Adi doon, nakalananay.
Ako. Dito muna oh.
Diyan, pasok mo dyan.
Para malamig.
Ayan. Dahan-dahan na. Baka tumapon yung sabaw ng tinola. <laughs> Uy!
<laughs>
<laughs> Napakalakas, Ma'am Rena. Ayan guys, ito na kami. Naka... Ay, salamat sa Diyos.
Asan yung binili ko sa ano?
Alin?
Ayan pala.
Ay, hawak ko.
Tara, tara.
Ayan.
Oh, yung ulam, di ko hawak.
Hawakan mo yung ulam. Ayan. Salamat sa Diyos at nakauwi kami ng ligtas.
Andiyan sila.
<laughs> Ngayon lang po kasi siya nag-drive <laughs> ng e-bike.
Nasaan?
Medyo kinabahan ako dun. Ayan, dahil nabenta tayo ngayon, bumili tayo ng pang-ulam. Ayan, salamat sa Mango. Thank you for watching. Bye.